Hello mga kaganon, ngayong araw ay nandito kami sa Antipas, bibili kami ng motor na Honda. Kasama ko si Antiting at si Zion. <makes noise> <makes noise> Hindi ka tong ano lang siya man, pong standard. Ito Gosser. So, ganyan itong standard, uh, black and then kind blue, the blue. And then, kani, double this week, mangguni siya, sir, pero nakasbook lang. At kung dito sa salud, double this week, yapon, pero nakamags lang po siya. Pero standard lang, ano? Kani po. Kani, kani ang available ng kulay is blue and black? Yes po. Meron sa'yo prepare din mo na color, sir. Hindi pa ko na akong nag lang, Kaya kung halimbawa, um, sa'yo ang gusto na color, kaya wala kong dress up ako. na to. ako na to sa bodega o nasa labo. So, yung, Pero naka pa'y bodega nga, ano, tapit? Nah, Asa ang Asa ang Ito ang mga nasa ka. na, sir. Ari na, ma'am. Kolay yes. Pulay Ito na guys, inaayos na ng mga mekaniko ng Motor One Marketing ang motor na Honda XRM 125Fi. Bago ito i-release sa amin dahil siyempre nga may patakaran naman sila na dapat nilang gawin. Napahog na daw. Oh, na nila. Puniti ma'am. Ma doon ka be, doon ka kay Lola. Doon ka kay Lola. Mamaya na ako magsali. Peace